Mahal ko si Justin. Mahal ko ang anak natin. Pero sa buhay ko, ikaw ang una. Pwede ako mabuhay ng walang anak, ng walang pera. Pero hindi ako pwede mabuhay ng wala ka.
Han, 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 please, pag-usapan natin to.
Hindi ganitong pagsasama ang gusto ko para sa atin dalawa. We used to have so much love for each other.
Han, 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 di ba bumabalik na yon kasi Miguel's doing me so much good.
Exactly, exactly. Kailangan mo ba bang umangkin ng anak ng iba para lang bumalik tayo sa dati? Yung pagmamahal ko sa'yo, hindi pa ba sapat yun to keep us together?
Han,
Nung naghihirap ka sa panganganak mo kay Justin, sabi ng doktor sa akin, pwede daw mamatay ang isa sa inyo. Ang sabi ko sa kanya, kailangan ko ang asawa ko. Maraming salamat sa Diyos. Naligtas kayo mag-ina. Han, mahal ko si Justin. Mahal ko ang anak natin. Pero sa buhay ko, ikaw ang una. Pwede ako mabuhay ng walang anak, ng walang pera. Pero hindi ako pwede mabuhay ng wala ka. Kaya masakit. Masakit. Dahil ako lang ganito ang nararamdaman.
Han, Han, no, please.
Nasa Batangas lang ako.
Han, Han, please, Han.
Sorry ha. Hindi ko alam makakaganito ang pamilya natin. Buong buhay ko nilaan ko para sa inyo. Sa inyong dalawa. You know, nawala ka na sa amin. Ngayon, parang mawawala na rin ang mami mo sa akin. Minsan naisip ko sana ako na lang.
Kung kayong dalawang naiwan, hindi sana magkakaganito ang mami mo. Anak, mahal na mahal ko kayong dalawa. <laughs> I miss you very much, son. I miss you very much.
Paano mo nagawa sa kapatid mo yon?
Huwag mo na gawing big deal, please.
Sita, hindi mo ba nakikita na unti-unti nang nawawala ang mga tao at bagay na importante sa buhay mo noon?
Anong ibig mong sabihin?
Mali ka. Mali ang ginawa mo kay Lisa. Mali rin ang ginawa mong pagtrato kay Bobby.
Mas gugustuhin ko nang maging mali kung ito makakabawas sa bigat na bitbit ko. At totoong sinabi mo, marami nang nawala sa akin. At hindi ko iindahin kung madagdagan pa ito.